Guys, ito na po yung miracle fruit na niluto ko. Oh. Kailangan nyo po siyang ano yun, may pansala kayo. Tapos ayan po siya, oh. Oh. Kita nyo naman po, oh. Maano po to na sa ano, maraming magagamot sa katawan natin ito. Miracle fruit. Ito na po yung kanyang sabaw. Oh, ito guys, oh.
May karton.
Oh.
Ba yung karton?
Ayan na po. Sana marami itong mapagaling sa katawan ko. Bye-bye. Yun lang.
Yung karton dun sa baba, yung maliit na karton.
Sana
Yung maliit na lata.
gumaya rin kayo sa akin. Good evening sa lahat.